Hindi na nakapalag pa ang dalawang most wanted person ng Calabarzon matapos madakip sa magkahiwalay na manhunt operations sa nasabing rehiyon. Ang report mula kay Patrol Woman Marjorie Bacani.
Na Most Wanted Person ng Calabarzon sa isinagawang magkahiwalay na manhunt operation nito lamang ika-16 ng Abril taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Colonel Gavin Mel Yamashita Unos, Acting Provincial Director ng Laguna Police Provincial Office, ang mga akusado na si alias Mamerto at alias Fernon. Nagsagawa ng manhunt operation ang Famy Municipal Police Station sa pamumuno ni Police Major Ian Lexter A. Loyola, hepe ng Famy Municipal Police Station, kasama ang Provincial Special Operation Unit ng Laguna Police Provincial Office, Regional Intelligence Unit 4A, PIT Laguna, at San Pablo City Police Station nito lamang ika-16 ng Abril taong kasalukuyan sa ganap na alas 9:20 ng umaga sa Barangay Kalaywalay Nasugbu, Batangas, na nagresulta sa pagkakaaresto ni alias Mamerto sa kasong 2 counts of murder na walang inirekomendang piyansa. Nagkasa naman ang operasyon ng Santa Cruz Municipal Police Station sa pamumuno ni Police Major Lawrence C. Abuac, Acting Chief of Police ng Santa Cruz Municipal Police Station, ng parehong araw, alas 11:13 ng tanghali sa Barangay San Juan, Santa Cruz, Laguna, na nagresulta sa pagkakaaresto ng suspect na si alias Vernon na may kasong 2 counts of rape at walang nirerekomendang piyansa. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya na ng kani-kanilang operating unit ang mga nasabing akusado, habang ang korteng pinagmulan ng warrant ay iimpormahan sa pagkakaaresto ng mga akusado. Sa pahayag ni Police Colonel Gavin Mel Yamashita Unos, Acting Provincial Director ng Laguna Police Provincial Office,
Ang inyong Laguna PNP ay sumusuporta sa programa ng ating mahal na Pangulo na Bagong Pilipinas. Kung kaya, aasahan ninyo na hindi titigil ang ating mga kapulisan.
Ang dedikasyon ng pambansang pulisya sa paglilingkod at pagtataguyod ng katarungan ay nagpapakita ng kanilang matatag na paninindigan para sa isang maunlad at mas mapayapang bansa. Dahil dito sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula dito sa Calabarzon, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Marjorie Bacani, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Bacani.